Ayan, saan siya pupunta? Ay, mga idol. Uy! Uy! Hala! Ano yun? Uy! Saan na siya? Alam ko nandyan ka. Ayan, mga idol. Salve mater pitate misericorde. Ayan. Tatakbo. Hello, what's up po mga idol? It's me again, Choy Enato Ghost Hunter. So magandang hapon po sa ating lahat. Uh, so ngayong hapon, balikan natin yung bahay po ng uh, aswang na, ba, na matagal nang abandonado. So samahan niyo po ako kasi po uh, binabalik-balikan pa rin nila ng mga aswang at manananggal at mga bagong aswang mga idol. Kasi abandonado eh, walang nakatira kaya uh, binabalik-balikan nila yon. So samahan niyo po ako ngayon at sana po walang masamang mangyari sa atin. Kahit nagsusolo po tayo, samahan niyo po ako. At panoorin niyo po ang video na to hanggang dulo mga idol. At sa hindi pa po nakapag-subscribe, ayan, so sa lahat ng hindi pa po nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo. At Choy Enato Ghost Hunter. At huwag kalimutan mga idol, i-click niyo ang notification bell. I-bell on niyo para uh, ma-notify kayo, no? Para ma-update kayo sa lahat ng mga bago nating upload. So samahan niyo na ako, update tayo at balikan natin dito sa bundok yung bahay na abandonado. So tara, let's go. So tara mga idol, samahan niyo ako ngayon, no? Ayan. So patuloy pa rin tayo sa ating pag-vlog kahit nag-iisa na po tayo ngayon. So sa lahat ng nanonood, maraming maraming salamat. Uh, sobrang na-appreciate ko po. Uh, kahit uh, yung madalang na po ang manonood sa ating mga vlog, pero patuloy pa rin tayo sa ating pag-vlog. Sana po pa-share po ng ating mga video. At uh, pa-subscribe naman sa hindi pa po nakapag-subscribe. Ngayon, samahan niyo ako, update tayo. Sana po panoorin niyo po ang video na to hanggang dulo. And shoutout nga pala no ulit. Shoutout ulit sa lahat ng mga O F W, sa lahat ng mga nag-subscribe, sa lahat ng nagko-comment. Nababasa ko yon. Pasensya na hindi ako makareply no kasi sobrang dami na. <laughs> So samahan niyo ako ngayon mga idol at sana po mahuli natin yung mga manananggal at mga aswang, no? Tara, samahan niyo po ako ngayon. Sobrang ang dami ng mga damo dito at matataas na, no? Napakadelikado at nakakatakot na. So ayan, balikan natin dito.
Sana walang masamang mangyari sa ating pag-vlog ngayon mga idol. Alam niyo, napapagod na talaga ako mga idol sa kaano dito eh, papunta sa bundok. Sobrang nakakapagod talaga. No, ilang oras ka maglakad at ilang oras ka naman magbiyahe. Oh, pero sige lang, patuloy pa rin tayo sa ating pag-vlog kasi nandyan kayo uh, palaging nag-aabang. Kahit marami tayong basher, pero yun lang, more basher, more views. Sana marami tayong views para kasi marami tayong basher. So shout out sa inyong lahat. Balikan natin. Grabe, lalaki na ng mga damo dito. Ayan o. Pangpang. Medyo mataas na. Kapag nahulog tayo, siguradong bali-bali. So balikan natin, ang dami nangyari dito. Sana walang masamang mangyari sa atin. At hindi ko alam kung may makikita ba tayo dito. Ayan yung bahay lang. May tao. Uy. Mga ito, may tao. Magmano muna tayo. Parang aswang to. Ano yan? Wala. Ayan, saan siya pupunta? So ayan mga idol, hindi ito matanda. Pero bakit? Ang daming mga aswang dito, hindi mawawala. Magtago muna tayo. So ayan, naabutan natin na parang may kinakain siya. Sarap na sarap sa kanyang pagkain.
So yun mga idol. Manmanan muna natin saglit, no? Manmanan muna natin saglit. Kasi parang delikado. Baka marami sila dito. Baka dito yung mga manananggal. Ano yun? Bakit maingay yung mga mga ibon dito? Saan kaya yung nagpunta? Ano yung tunog na yun mga idol? Tunog ng... Nandiyan siya. Kumakain siya mga idol. Nandiyan siya sa loob. Ayan na. So naki- nakita yung mga idol. Nandiyan siya sa loob. Parang may sarap-sarap sa kanyang pagkain. May biktima itong aswang na to. Bumabalik-balik pa rin dito. Napakadelikado kapag hindi tayo mag-ingat sa mga ganitong mga klaseng nilalang. Nandyan siya. Salve mater kay Tate Mister Corte. Mga idol, parang mga angkan ito ng manananggal at aswang dito. Talagang kumakalat na sila ngayon.
Ayan o. Ang lak, suma, ang sarap-sarap sa kanyang pagkain. Uy! Uy! Ala! Ano yan? Uy! Saan na siya? Alam ko nandyan ka. Ayan mga idol, salve mater kita, misericorde. Ayan. Napatakbo. Cruzata Patris Benedicti Sancrasit Milox Dracosit Midox. Vadri Satana. Nangkong sodi mi vanasant. Malakalibas ipsibili na bibas. Ala, ano kaya na ito? Mga idol, ano kaya ang kinain niya? Tinapon niya sa akin. Ah. Ano kaya yan? Uf. Anong laman yan? Huwag na nating tingnan. Baka maabutan tayo. Huh. Babalikan kita dyan sa susunod. Unahin ko muna dito. Mas importante ito. Lumabas ka! Hmm. Nagtatago siya. Natakot ka? Huh. Wala siyang nawala. Oh. Ayun, ayun. Nakita ko. Nagtatago siya. Hindi ka makakalabas. Huhulihin kita. Uy. Ayun. Dito galing yung ingay. Uy. Hindi siya nag-iisa dito ah. So yun mga Salimata kita, Mister Corde. Galit na galit na ako ngayon. Dahil sa inyo, pinahirapan niyo ko. Costa Patris, Benedicti ko sang krasit milok son dracosit midox vadri tru satana. Nanggon so di mi vanasant, malakulibas sipsibili na bibas. Ayan mga idol. Uy, ayun nakita ko. Tumaan siya. Ayan. Salimate kita, Mister Corde. Uy.
Nakikita kita. Oh, ayan, tumatakbo na naman siya mga idol. Oh, hindi siya makapunta ngayon dito. So ayan, hindi siya makapunta dito. Dumadami na sila mga idol. Kahit ano na lang ang pumupunta dito. Diyan sa ilalim sila. At tumitira. Nagpapahinga ang mga aswang, mga manananggal. Pero itong malaking puno na to ay parang may something na hindi ko maipaliwanag itong puno na to. At may butas dyan sa ano. May butas. Lah. Salamat kay Tate Mister Corde. Oh. Yari. Ngayon mga idol, hindi siya makakawala ngayon. Hindi siya makakawala. So ayan mga idol, binabantayan ko tong nakita kong aswang sa ilalim ng kubo. No, nagpapahinga at tinapon niya sa akin yung kinain niya. Uy! Lumalakas yung hangin mga idol. Ala. Parang may nangyari ngayon. Lumalakas yung hangin. Dito. May kakaibang mangyayari ngayon mga idol na hindi ko inaasahan. May kutob ako. Hindi ako magtatagal dito. Parang lumalakas yung hangin. Parang napakainit ng ano ngayon. Ayan mga idol. Oh. Ala. Uh. So ayun mga idol. Hindi ko inaasahan to. Nag, naganito mo yung mangyayari ngayon dito. At hindi sila magpapakita. Na, na ano ko, naramdaman ko mga idol na marami sila ngayon dito. Uy! Salamat kita, Mister Corde. Dito ko nakita.
Tatago. So yun mga idol. Ha! Bumabalik pa rin sila dito. Yung matanda ang hinahanap ko. Mahuhuli din kita. Darating din ang panahon na mahuhuli. Mahuhuli ko kayong lahat. Mag-iwan tayo ng orasyon dito. Kusata Patris Benedicti, Kusangkrasit mihilok, Sundrakosit mihilok, Svadiri tru satana, Nungong sudimivana sansa malakulevas sipsi binina bibas. Mag-iwan tayo ng orasyon dito para hindi sila basta-basta makakapasok na at makatira na dito. Hayaan muna natin yan mga idol. Huwag na nating sundan, baka manili lang yan. At least nakumpirma natin na pabalik-balik sila dito. Pabalik-balik sila. Pero talaga may nakita ko dyan kanina. Nagtatago din. Maitim pero napakabilis. Parang shadow. Oh, lumalakas yung hangin mga idol. Hindi ako alis muna dito kasi parang may something. Hindi ako mapakali. Mapakali. Basta, naramdaman ko. La. Yan mga idol, oh. Nakakatakot siya. Hayaan na natin yun. At babalik tayo ngayon dito at huhulihin natin kapag gabi. So yan mga idol. Pagsamantala muna tayong alis kasi nagtatago siya. Mailap kapag ganitong sitwasyon. Tapos ako lang po mag-isa. So ang gagawin natin mga idol, magpapahinga muna tayo at balikan natin dito kapag gabi. At sisiguraduhin ko sa inyo na mama, kahit isa lang sa kanila mahuhuli natin. Promise ko yan sa inyo mga idol. Kaya huwag kayong aalis, no? Huwag kayong aalis. Paparamdam.
Alis muna tayo dito. Alis muna tayo dito. Babalik tayo dito mga idol sa susunod. Bigla kasi lumakas yung hangin. Hindi ko alam kung anong ibig sabihin nun. Kaya hindi na ako magtatagal. Baka mapahamak pa ako dito mga idol. Iba yung kutob ko. Ayan. Nakalabas na ako. Ah. Ayan. Babalik tayo sa susunod mga idol. Huwag kayong mag-alala. Papangako ko yan sa inyo. Alis muna ako dito.